Hello, Leticia. Yes. Hindi na nagpaparamdam si Emma. And I have been fine and peaceful ever since I started taking my meds. And I have you to thank for that.
Kay Aling Ligaya rin. <laughs> Na-trigger ka niyan, di ba? Kaya napainom ka ng gamot. I-treat mo naman siya.
Baliw ka ba? Pinaparusahan ko nga yung tao, di ba? By not feeding her. Tapos ngayon, ititreat ko. O siya, sige na. I need to take care of Danilo now.
Jade. Jade, huwag ka namang gulat.
Ito naman. Gusto lang naman kita nakawan ng halik. But since you caught me, love, alam ko na hinahanap mo si Emma behind my back. So ano? Nahanap mo ba siya?
Pero hindi naman ibang tao si Emma. Asawa ko pa rin naman siya eh, di ba?
Anong ibig mong sabihin? So what does that make me? Nakalimutan mo na ba? Na fiancé mo ko?
Jade, naiintindihan ko naman yun eh. Pero huwag mo naman sana ako tanggalan ng karapatan na hanapin ang babae nang iwan sa akin. Dahil ako gusto ko harap-harapan sabihin sa kanya na bakit niya, bakit niya nagawang iwan ang sarili niyang pamilya.
Olive, kumalma ka. Kahit kalkalin pa niya ang buong Pilipinas, hindi niya mahahanap si Emma. So don't antagonize him. Be the fiancé he needs you to be. Nice and supportive. Okay, love. Because to be honest, concerned lang naman ako sa'yo. Kasi nakikita kitang nahihirapan. But kung yan yung gusto mong gawin, okay. Hindi na kita pakikialaman. Kahit masakit.
Teka, Jade! Salamat sa pag-intindi mo sa akin, ha? Salamat.
See? Ganyan dapat, Olive. Kakampi ang tingin niya sa'yo. Hindi kaaway. Laruin mo lang. Sakyan mo. Magsasawa rin siya kakahanap. Excuse me, love. Hello, Loida?
Ma'am Jade, pasensya na po kayo. May nag-offer kasi sa akin, mas malaking sweldo.
What? No, hindi, hindi pwede. Loida, hindi ka pwede mag-resign. Bakit? Magkano ba ang offer sa'yo?
Ah, nasa twenty-five mil po eh, isang buwan.
Well, kaya kong tapatan yan. I can give you thirty-five K a month. Please, please, Loida. Ayoko lang magpalit ng kasambahay. Please.
Thank you na lang po sa lahat, Ma'am Jade, pero okay na po ako dito eh. Bye po.
Lloyd, hello?
Oh, bakit? Anong problema kay Loida?
Nag-resign siya, love.
Ano?
Ba't hindi mo tinanggap? Malaki yung offer.
Eh, paano kasi, ma'am, kung pauwiin niya ako, madalas hating gabi na. Wala na akong oras sa mga anak ko. Pero kayo, una niyo tinanong sa akin kung okay lang ba kung panggabi ako dito.
Importante kasi sa akin na may panahon ka sa kanila. Alam mo naman tayong mga nanay, importante sa atin ang mga anak natin. Kaya hanggat may oras tayo, dapat sulitin natin yun.
Maraming salamat, Ma'am Emma. Aasahan niyo po ako na lahat po ng sinabi niyo sa akin, sa atin lang po yun.
Salamat sa'yo, Loida. Napakalaki ng tulong mo para mabawi ko si Mookie kay Jade. Gusto ko nang bumawi sa anak ko dahil hindi natin alam kung hanggang kailan natin sila makakasama, mayayakap, mahahalikan, maaalagaan. Kung may hahadlang sa atin para maging nanay sa kanila, gagawin natin ang lahat para tibagin ang nakaharang.
Oh, Mookie!
Hi, Tay!
Oh, oh si Flor to.
Tay!
Hi, baby girl.
Hello po.
Ah,
Walang yaka? Isa kang traidor? Kita dati, hindi ka pa nakinig! Lumayas ka! Layas!
anong ginagawa mo dito?
Ah, Tita, kailangan po kasi ng trabaho ni Ate Flor eh.
Ayun. May sagot na sa problema mo. Eh, anak, kasi itong uh, si Tita Jane, naghahanap ng bagong kasambahay. Eh, nag-resign na kasi si Loida eh.
Talaga po? Tita Jade, si Ate Flor na lang po.
Ayan.
<laughs> Well, I'm not sure if Flor is someone I can trust.
Tita Jade.
Uh, well, baby girl, uh, I...
Sige na, Tita Jade. Si Ate Flor po, I trust her. Tsaka di ba po matagal po kami nagkasama sa bahay. Masipag at responsable po siya. Isa pa po, she cares for me.
Oo po, ma'am. At saka sisiguraduhin ko po lahat po ng iuutos niyo, gagawin ko po.
Well, uh...
Sige na, kunin mo na tong si Flor. Eh, kaysa maghanap pa tayo ng hindi naman natin kakilala.
Kaya nga, Tita Jade. Tsaka isa pa po, sobrang komportable ko dyan kay Ate Flor.
Fine, sige na, since it looks like they like you. <laughs> um, so, Flor, kagaya ni Loida, stay out ka din, ha? And I hope that you'll do a great job taking care of our family.
Ay, po. Opo, opo, ma'am. Promise po yan. Promise po. Salamat po. Salamat, Danilo. Salamat po. Thank you, ma'am.
<laughs>
Ay, thank you. <laughs> Salamat po.